Gusto mo ba maging miyembro ng Atomy? Sa video na to, ituturo ko sa iyo step by step para hindi ka maligaw sa proseso. So ito ang slide ko para makita ninyo kung paano mag-join sa Atomy sa napakadaling paraan. So unang-una, kailangan mo ng sponsor ID. So kung wala ka pa, kailangan mong pumunta sa aking website at ibibigay ko sa iyo ang tamang sponsor ID at pangalan ng sponsor. And then, pupunta ka sa App Store at i-type ang Atomy Shop. Ito yung nakikita mo sa kaliwang screenshot. And then, pagkatapos nito, i-open ang app, i-download at i-open. So, yung sa kanan naman na screenshot, dito mo makikita yung itsura ng app para hindi ka malito. Ngayon, ito ang unang-unang lilitaw. Kapag unang nagbukas ng app, kadalasan nasa Korean siya. So, huwag kang mag-alala. I-click mo lang ang button sa tabi ng Atomy logo at may lalabas na flag down menu. Piliin ang Philippines kung taga-Pilipinas ka. Pagkatapos, itap ang menu button sa ibaba. Ito yung may tatlong bars. Pag na-click mo yan, ito naman ang lalabas. So dito, makikita mo yung sign in at join us sa itaas. I-click mo lang ang join us. And then, papipiliin ka ng Atomy kung anong gusto mo na membership type. Consumer o distributor. Consumer kung gusto mo lang bumili at makakuha ng member price. Distributor naman kung gusto mo rin gawin itong negosyo. Ngayon, kadagdagang kaalaman lang, kung nasa bansa ka na wala pang Atomy branch, meron tayong tinatawag na global membership. Pwede ka pa rin bumili ng Atomy products online. Pero sa ngayon, mag-focus muna tayo sa dalawang main na paraan, consumer o distributor. So dito, pwede mong i-tick ang mga required boxes dahil pumapasok ka na sa kontrata ng Atomy. Huwag kang mag-alala, ibig sabihin legal na legal siya. Ngayon, huwag mo rin kalimutang i-tick ang SMS at email para makontak ka ng Atomy kung kailangan. Importante ito para sa mga deliveries or kung may mga announcement. Dito naman, kailangan mong i-verify ang email mo. So, ilagay ang iyong email address doon sa email na box. So, kung ang email address mo ay Juan de la Cruz, isulat mo ang Juan de la Cruz sa unang linya. At sa pangalawa naman, ilagay mo ang yahoo.com. Pagkatapos, i-click mo yung Send Confirmation Email.
And then, dun sa kanan na screenshot, magpa-pop up ito. Nakalagay, the code has been successfully sent. I-click mo lang yung confirm. Pagkatapos, buksan mo na yung email na binigay mo sa Atomy. Doon, makikita mo yung Atomy Email Verification Code. Dito, makikita mo ang verification code ay 123997. So, i-type mo lang yung code na ito sa PIN code box na makikita mo doon sa sumusunod na screenshot sa ilalim ng email. At pagkatapos, itap mo ang next. And then, hihingiin na niya mga information mo na personal. Halimbawa, yung iyong nationality, yung name mo, lagay mo na rin ang middle name mo, kung anong gender mo, male or female, ang date of birth, pati cellphone number. Tapos, scroll down mo lang siya sa baba. Makikita mo yung screenshot sa kanan. Importante na ilagay mo yung iyong password. Tandaan mo ito, kung hindi naman, screenshot mo para hindi mo makalimutan ang password mo. Then, i-click mo ang next. Ay, meron pa pala yung declaration and agreement. Click mo muna ito bago mo i-click ang next. Ito naman ang susunod. Ilalagay mo na ang sponsor ID na binigay sa'yo at i-press ang enter or return sa iyong phone. Ngayon dun sa pinakakanan, lalabas ngayon ang pangalan ng sponsor mo, yung ID niya, yung kanyang affiliated branch, nasa Pilipinas tayo, sa Philippines na nakalagay, at yung center. Yung center, pwede mo itong baguhin kung gusto mo. Pero kung ako sa'yo, huwag mo nang baguhin. Napaka-importante na parehong center mo sa iyong sponsor. Kasi magiging na kayong teammates. Importante ito, lalong-lalo na kung gusto mo maging distributor kasi marami kayong kailangang malaman at maraming maituturo sa inyo ang center. Pagkatapos niyan, kung tama lahat ng impormasyon, i-click mo na yung confirm. At makikita mo na yung completion ng registration mo. Makikita mo, welcome at ang iyong pangalan.
Ngayon, importante na mag-take ka rin ng screenshot para matandaan mo yung ID mo kasi kinakailangan mo ito pag ikaw ay mag-sign in. So dito sa baba, makikita mo may sign in button. Pag tinap mo yan, kailangan mo ilagay yung ID mo at password para makapag-shopping ka na. Ngayon, kung distributor naman ang pinili mo, halos pareho lang ang proseso. Ang kaibahan lang ay hihingin ng system ang iyong tax identification number. Ito yon. So, ilagay mo lang ang tax identification number mo at saka nationality at pati yung address mo. Yun lang ang kaibahan. After that, pareho ng sunod-sunod na ibibigay sa iyo na proseso. So, welcome to Atomy. Enjoy ka na mag-shopping at members prices. Salamat! Kung nagustuhan mo ang video na to, mag-subscribe ka para makita mo kung ano ang mga iba't ibang uri ng mga products meron ng Atomy kasi magbibigay ako ng mga reviews from time to time. Libre habang buhay ang membership, kaya kunin mo na ang sponsor ID sa akin at simulan na ang iyong Atomy journey.